Ah, Sakuragi.
Oh, ito na guys, magsisimula na ang laro. 2 on 2 ang match na ito at ang kupunan ni Donex at ni Glenn laban kay Dukyo at John. Yun. Op, hindi makaalagwa si Glenn sa depensa ni Dukyo. Pinasa kay Donex. Oh, yun. Pinasa kay si Dukyo at John. Galing naman ang tira na yun. Okay, Glenn yung nagdadala ng bola. Tumira ng 3. Ayun, pasok yung 3 ni Glenn. Wow, galing naman ni Glenn talaga. John. 2 points by John. Galing ni John ah. John na naman. Pumasok. Oh, wala. Buti na lang andun si Donex. Oh, naku, na-block ni Dukyo. Sayang naman yung power move na yun. Whew, better luck next time, Donex. Ayun, na-shoot pa ni John. Glenn na naman yung may dala ng bola. Wow! Naku, sayang naman. Hindi pa na-shoot. Ay. Donex na naman. Op. Donex. 2. Ah, wala pala. Nakuha ni Dukyo at nag-slam dunk pa. Uy! Wow! What a power move by Dukyo the Explorer. Ang galing naman. Ayan. Okay, Dukyo yung may dala ng bola. Up, Dukyo pumasok. Naku, nag-dunk doon. Walang nagawa si Glenn. Ang galing naman. Nag-slam dunk din si Donex. Oh, ayan. Si Glenn na yung may dala ng bola. Pumasok na ako. Nakawala pa. Buti na lang andyan si John. 2 points by John. Dukyo yung may dala. Oh, pumasok. Naku. Ayun, na-shoot pa. Akala ko mag-dunk na naman. John. Nag-dribble si John. Pumasok. Oh. Nag-sidestep pa. 2 points. Layup shot ni John. Ang galing. Donex. Dukyo. Pumasok. Naku, nag-slam dunk na naman. Ano ba yan, Dukyo? Di ka na ba mapigilan? Dukyo na naman. Oh. Naku. Ayun. 2 points na naman si Dukyo. Diyan. 2 points pa rin. Naku, ang laki na ng tambak ni Donex at Glenn. Naka 2 points na naman si John. John na naman. Oh, wala. Naku, nakuha ni Donex. Oh, nag-slam dunk si Donex. Ayun. Naku, pumasok pa.
Glenn. 2 points by Glenn. Pasimpleng tira lang yan. Donix na naman. Hop, nag-sidestep. Not nag-dunk. Ang galing naman ni Donix. Napakalakas ni Donix. What a slam dunk! Alley-oop shot by Dukyo. Ang galing naman nun. Para kang nanonood ng NBA sa larong ito. Ayun. Pinasa ulit kay John. Oh, what a move. Pero pasok pa rin. Ang galing ni John. At ito yung totoong kaganapan, guys. Ito yung behind the scene.
<laughs> Gilamba pa sa board.
Tingnan nyo naman. Kayo nang humusga.
<laughs> Diyan, diyan.
<laughs> So, ayun. Papawis lang itong sa amin.
<laughs> More practice pa, more practice.
Pang ano ba? Pang pugong-pugong sa edad. Donex. So, sa lahat ng mga gustong maglaro ng basketball, punta lang kayo dito sa New City Hall ng Tagum City.
Grabe, mamaw yung Donex dyan. Diyan.
Marami pong itinayo dito na mga basketball ring.
<laughs> Sige lang, tulog sagot ko. <laughs>
Marami po yan. Nandun pa sa likuran, pwede pong maglaro dito. Public po ito. Kahit sino pwede maglaro dito. 3 on 3 po yung mga laro dito. Papawis lang ito.
Palpaka, eh.
Pangpatanggal lang ng mga toxic sa katawan.
Naguba ang ring.
Maraming salamat po sa nanonood and God bless.